And so, hindi ako makaalis. Nag-lock yung brake ng Dominar ko itong sa likod. Nag-lock na naman. 2 times na to. Ginagawa ko, bubuhusan ko na lang muna ng tubig kasi medyo mainit. Ano kayang cause nito? Hindi ako makaalis. Ano ba yan? Bihira oh. Para man lang makaabot sa talyer. Ito ako sa Alabang. Ay, nako. Ano ba yan?
And then after a few minutes, pinalamig ko muna yung makina and then yan, nakaalis na ako. Pagka lumalamig kasi yung makina o kaya yung caliper, bumabalik siya unti-unti sa dati. Kaya yun, pwede nyo paandarin. As much as possible, huwag nyo gagamitin yung rear brake, yung unahan na lang muna. And then yun, dalhin nyo sa pinakamalayong talyer. Charot. Sa pinakamalapit <laughs> syempre. And ayan nga no, may diferensya na nga yung motor natin eh. Tapos mababalahaw ka pa ng ganito sa traffic. Ayan, grabe, siksikan. And ayun nga no, naglock na naman siya <laughs> pagdating ko dito sa talyer. So ayaw na nilang galawin, dadalhin ko na lang to sa Motor Trade or sa Kawasaki.
Ubos na mineral water ko.
Grabe, sisling sisig yarn.
Mukhang papalit akong caliper nito. Yo, what's up guys? And yun, ingay. Nakauwi rin ako ng matiwasay nang hindi nagpapaayos. So yun nga, ang ginagawa ko na lang is pinapalamig ko na lang yung caliper. Yung mismong caliper ng motor, binubuhos-buhusan kong tubig pag feeling kong umiinit na yung nagkakaroon na siya ng brake. Pagka kasi lumalamig na, parang bumabalik na yung caliper sa dati. Hindi ko pa alam kung magpapalit ako kasi napakabihira naman masira ng caliper. O siguro dadalhin ko na lang siya sa Motor Trade or sa Kawasaki, either do sa dalawa, para ipa-check. Update ko kayo kung anong susunod na mangyayari. Babush!